Ngayong gabi naman ngani may nagkontak sa amin na magpaparescue daw ng ahas. Cobra daw ngani ang nakita nila kaya pinuntahan agad namin. Hindi na ngani kailangan ipagpabukas ang ganitong bagay gawa ng napakadelikado ngani ng ahas na yon. Baka ngani makatuklaw pa, napakadelikado. Nandito na ngani kami sa lugar nang nagkontak sa amin at ito lang ngani ang service namin. Pero nalibot na nito ang Albay sa pagre-rescue lang. Nakakarating na ngani ito ng Sorsogon at CamSur gawa ng pagre-rescue. Kaya kung may nakita man kayong ahas sa inyo, magkontak lang sa amin kung gusto nyong ipa-search and rescue. Ito ngani yung bahay ng nagkontak sa amin at sa likod ng kanilang bahay nakita yung ahas. Kaya ayan, nagpasama kami sa may-ari ng bahay kung saan nakita yung ahas para masimulan na ang paghahanap. Sinimulan ko na rin ngani ang pagsilip dito sa mga butas na maaaring pasukan ng kobra. Pero wala ngani dito sa mga butas. Nanggaling naman ngani daw yung ahas sa kanal, kaya ang hinala namin ay isang rat snake lang. Kadalasan lang naman kasi ngani na ahas sa mga kanal ay isang rat snake or sawa. Pero sabi naman daw ngani nang nagkontak sa amin ay cobra yung kanilang nakita. Halos isang oras din ngani kami dyan na naghahanap sa mga butas-butas dyan at sa kanilang mga manukan. Pero hindi ngani namin nakita. Kaya akala ngani namin ay nakabalik na sa kanal yung ahas. Yan, nakuha na yung ano, ahas. Galing ako dito sa may ano nila, oh. Naghanap ako dyan sa may mga manukan. Wala. Nandito sa baba. Ay. Nandyan?
Sa ano, iwagin nyo, ading halaman, i-ano mo na lang, iliko. Diyan na, diyan na, Basta na, basta na.
Bada butong kawin, nagatukad na.
Iliko niyo.
Wait, ayan na si Sir, oh.
Nandun, sir?
Pwede po galawin itong mga halaman?
Ayun siya sa gilid, oh. Ayun, umakyat na, oh.
Flat siya.
Cobra doon. Oh, sige po.
Ay, ayun po, umakyat siya. Ayun.
Nagilapit pa, sir.
Umakyat na.
Ayun siya, tulog, tulog pala, tulog.
Mahaba ba?
Opo.
Ayun, oh, taas, oh.
Ayun. Ayun.
Ay, baka maka, ano pa yan, makatakas.
Wait lang, wait lang. Parang ako niya na.
Nasaan na?
Snake to. Nandun sa ilalim.
Ay, ayun na, uy.
Cobra doon, cobra.
Ay, nagataas na.
Nataas, nagataas ang gamot.
Ayun.
Ay, ay.
Cobra.
Cobra.
Ay, libre na mo.
Ito mo yan.
Bilis sa maliwanag.
Ay, dito tayo sa ano?
Nangasta doon.
The snake hook.
Tuhok diin.
O, di kay ano?
Dili, dili.
Hindi ito, ano, rat snake. Hindi ito rat snake.
Cobra yan, cobra yan.
Cobra? Dito sa ano, maliwanag. Yan, nakuha na yung ahas.
Nakadikit sa ano?
Sa may halaman.
Taas.
Pawis. Nasaan na?
Maliwanag doon, sabi. Oh.
Yung pala, tapos na ba? Ano? May 30 minutes na ba?
Ano na lang sa katsa? Ibuka niyo na lang. Nangagat.
Hindi, sapat siya.
Adi sakan?
Nangagat?
Oo, ibuka mo na lang sa katsa.
Nangasta?
Hindi, sir.
Ito.
Gusto mo, sir, ano?
Ano?
Picturean.
Sige nga. Ay, ikaw na lang.
Sige, buka.
Videohan niya. Pasa niya lang sa akin.
Video mo daw tabi, sir.
Ayan.
Wait lang, wait lang.
Yan na oh.
Hindi.
Galing sa ano, kanal. No, galing daw yan sa kanal.
Pag bumalik doon, pag ano. Kasi pagtatabi, te. Oo, nag-ano, nagsagrot.
Tumilaok.
Di di maiwag.
Cobra yan, ah.
Cobra po.
Di di maiwag.
Nakaano siya, naka-intact yan sa ilalim.
Ganda ng ano, no, balat.
Yan na.
Nag-ano siya, naghihis.
Yes.
Yan, mag-spit yan, mag-spit.
Dapat mapabalda siya.
Pinag...
Ah, nagatago siya din sa damo.
Sorry nga, hindi yan pa.
Ah. Buti hindi pa sir nakabalik doon sa ano, kanal.
Wala na.
Oo nga, buti na lang.
Wait lang. Ah, sa ulo kaya, sa ulo. Mas taas na. Ito na.
Ayan, uy, supay ode. O yan. Na ano mo na.
Uy, shit, nagbubuga, maling ka dyan.
Nagbuga ka. Bakun, nagdudura.
Ano? Delikado.
Nag-spit po kasi ito eh.
Sige, sige. <laughs> Sige ka na. Video. Baka maano ka. Hindi ka.
Tamaan kasi sa pa.
Pala pa, palaga.
Ano ka?
Duraan.
Aba.
Pero okay lang naman siya pag naduran ka. Basta yung wala kang sugat, no? Hindi siya makakapasok sa...
Nagano po yan eh, pwede yung hugasan.
Ang haba nga, sir. <laughs>
Haba.
Oops, balik.
Di.
Hindi kaya i-ano, ito.
Di. Mahina yung hook.
Yan na.
Nyata.
Kasi naga talibong.
Hindi lang, hindi lang.
Uy, so nakataas.
Hindi lang, hindi lang.
Aba.